Ayan. Baka malaglag ah. Yan, isang magandang umaga mga ka-farmers. Kaya namumuso tayo. Ayun, oh, ng puso. Nangunguha tayo ngayon ng puso. Ako. Akitin mo na lang doon, oh. <laughs> Inakyat. Ay, hindi abot. Kailangan yung pamputol. Ayan. Baka malaglag ah.
Yun. <laughs>
<laughs> sabi, sabi na malalaglag, hindi mo mahawakan ay.
Hindi, malalaglag din ako.
Malaglag po yung puso.
Pero sungkitin mo na lang, no? Parang,
Ayun oh.
sungkitin mo.
Okay. Kukuha na natin yung puso na laglag. Hello? Kaya mo.
Oh.
Nahuhugot.
May bukod ah.
Basag?
Ha?
Basag ng puti?
Kahapit eh. May ba ah. <laughs>
Wala, wala yan. Baba mo talaga yan. Hmm, laki ng puso. Dito may isa pa dito. Ito, sungkit talaga.
Saan? Ay, yan na pala yun.
Ayun no. Maganda lang kakit talaga.
Oh. Ako hindi makakuha ito.
Sundutin mo na lang.
<laughs> Ay.
Kakit sana na maganda. Tanggalin mo lang yan.
Ay, kunti na lang.
Ako din. Ako na.
Ay, dumi. <laughs>
I-ganon mo lang. Ganun. Ayan.
Oh.
Kasi mo. Maanod. Ayun mo na, na.
Uy, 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 uy.
Ayan guys, so may libre naman tayong puso. Lalaki ng puso. Lalaki naman ng saging. O, tingnan nyo naman. Ayan o.